Yo, what's up guys? Good morning. This is Papa Croissant. So tuturuan ko kayo sa video na to, tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng poached egg. So maraming version kung paano gumawa ng poached egg. Yung iba, nilalagyan nila yung tubig ng asin, ng vinegar. Yung iba naman binababad yung itlog sa tubig na may apple cider. Wala namang problema doon, walang kaso doon. Kanya-kanyang version yan. So sa akin naman, ganito lang, simple lang. I make it very simple. So sa ganito, ganito lang karami yung tubig ko. You can see. Kalahati lang siya. Hindi siya ganong marami, hindi rin siya ganong konti. So kalahati lang siya. So pag kumulo na siya, kailangan mo lang siyang, yan, pahinaan yung parang ganyan lang, yung patag lang yung tubig, pero mainit na yan siya. So first thing first, kailangan mo ng, first thing first, kailangan mo din ng itlog. So how to make poached egg, kailangan mo siya ng itlog, di ba? So ang pinaka-importante doon kung paano gumawa ng poached egg ay kailangan fresh yung egg ninyo. Kasing fresh ko. Okay? Wala nang kukontra. So, simulan na natin. Papakita ko sa inyo ng simple lang. So, biyakin natin tong egg. Yan, biyakin natin. So, kung bakit natin sinasala mga paps, kailangan natin siyang salain kasi para matanggal yung, yung malabnaw niya na tubig dun sa egg white para matanggal, maalis. Kasi kung hindi mo yan aalisin, magiging ganito yung resulta niyan. Kung malakas din yung apoy or hindi mo siyang sinasala, ganito yung kalalabasan niya. Ganito. Look. Ganyan yung kalalabasan niya. Kung sakaling hindi mo siya salain or malakas yung pakulo mo ng tubig. So, ganito siya. Labas yung ano, hindi mo na maintindihan kung poached egg ba to o hindi. Ayan na, gawin na natin. Yun, nasala, nasa, na, nasala na natin mga paps. So, lipat natin dito sa mug. So, ginagamit ko tong mug kasi dito ko pinapa, iniikot-ikot ko lang siya ng konti. So, ikot. So, lagyan natin ng, bilogin natin. I-whirlpool natin yung tubig. Papakita ko sa inyo mga paps. So, i-whirlpool natin ng dahan-dahan. Mainit na yan. So, isunod na natin tong itlog. Yan. Nakita nyo? Umilog agad siya. Yan. Hintayin lang natin ng mga four to five minutes.
Ayan mga paps, gagawa na tayo. So, repeat lang, same procedure. Biyakin nyo lang yung itlog, salain. And then, lagay nyo sa mug, ilipat nyo sa mug. Depende yan kung saan kayo, ano, kung saan kayo mas, mas madali para sa inyo, depende yan. Sa akin kasi ito yung nakasanayan ko eh. Kanya-kanya lang naman ang diskarte yan. Ayan na, papakita ko sa inyo yung result kung paano na. Yan, nilagay ko ulit, sinalin ko. Ikot natin ng konti. Drop natin dito. Yan. Malapit nang maano, yung unang dinrop natin. So, ang kailangan dito, the most important thing to how to make poached egg is patience. Kailangan may pasensya, mahaba yung pasensya mo. At syempre passion. Kailangan may passion ka rin. And then, lagyan mo ng kahit na anong luto yan, dapat meron kang pagmamahal. Hindi mo dapat mawawala yon. Ano tayo, masarap tayo magluto mga Pinoy. Ayan na. Lapit na mga paps. Okay, cute. So, sa size ng egg, siguro, usually talagang ginagamit namin dito, large. So, ito, medium lang to. Pero okay naman siya kasi kahit anong size basta fresh. X L, large, medium, basta fresh yung egg, magandang gamitin. Mas advantage kasi pag fresh. Yun ang kinagandahan sa sari-, sariwang itlog. Kasi buo pa yung egg white niya. Nakikita nyo, pag binibiyak nyo yung fresh, parang ayaw humiwalay ng egg white dun sa egg yolk. Kasi nga, ano pa siya ba, buong buo. So, ito na mga paps. Papakita ko na sa iyo yung unang drop ko. Yes. Here's it. Here we go. Here we go. Mm. So fluffy. Napakalambot niya mga paps. Ayun o. Walang daya. It's natural lang. Walang arte, walang daya. Very simple lang. Susundan nyo lang talaga ganyan. So, i-drop natin siya dito. Dito ko dinadrop yung, ano, yung mga nahulma ko na. Hmm. Tubig na may maraming yelo para ma-preserve yung ganda niya, yung bilog niya. Yan lang. That's it. This is Papa Croissant, and once again, sana ay may natutunan kayo sa video na to. Don't forget to subscribe at ipakalat ang magandang balita. Once again, bye-bye!